Laoaguin! Hello mga kabady, no? Once again, this is Jocem Motovlog. Ah, pasensya na kayo mga kabady, no, kung hindi tayo nakapag-upload ng mga videos kasi may magandang nangyari sa ating dalawang action camera, ang ating O S E C S nine R at saka yung ating O S E C S sixty. Basag ang mga lente. <laughs> Nalaglagan ako ng helmet mga kabady, ano, dalawang beses eh. Hindi nadala sa isa akong action cam, umulit pa sa isa, kaya wala, basag ang mga lente. Ito nga, buti nga itong ating O S E C S sixty ay hindi gaano kalala ang tama niya, no. Pero tingnan nyo naman itong tagiliran mga kabady, ano, parang may, may nakaharang. Yan yung ating tama, no. Uy, ano yun? Sumabit. Yung lente natin, no. Gusto kong palitan kaso wala namang pera. Yung ating lente ng ating dalawang action kami, wala. Mahal pa naman magpapalit ng lente. Hindi pa ako nakapunta sa ating ano, ating suki na binilhan natin ng ating action cam. Meron naman sila dun. Kaso nga lang mahal. Hindi natin, hindi ko kaya. Uh, ano, dalawa sila. Yung isa na lang siguro, o itong ating O S E C S sixty ang ating papalitan o yung ating O S E C S nine R. Kaya wala tayong mga videos, no? Kasi nga sa kasawiang palad, dalawang action cam natin ang basag o may damage ang lente. Kaya kung napapansin nyo, wala tayong upload ng mga videos dahil sa ganong senaryo. O, sisihin man natin. <laughs> Sisihin man natin yung nakasagi ng ating helmet. <laughs> Wala tayong mapa-, mapapala gawa ng uh, sisihin natin yung nangyari na basag na rin ang ating action cam. Ay nako, ah, wala. So yun. Sana mga kabady, naiintindihan nyo ako, no, kung bakit hindi ako nakakapag-upload din agad ng action, ating videos, no. Gawa nung yun nga, may problema tayo sa action cam. May damage ang ating dalawang action camera, dalawang O S E C. <laughs> Yung kung napapansin nyo sa video natin, meron siyang, uh, meron siyang nakaharang, no? Yan talaga. Kaya pagpasensyaan nyo na mga kabady, ha.